Thank you po! Merry Christmas!
Isang araw para may kumakatok sa bahay namin. Kinakabahan ako baka yung mga inaanak ko na tinaguan ko nung Pasko. Eksakto, nandito naman ako sa taas ng bahay namin kaya hindi nila ako makikita. Joke lang guys, yung isang araw ko pa talaga sila hinahantay. Nakaredy na kasi yung mga ampaw ni Ninong. Kaya naman agad na akong bumaba. Ang kaso lang isa lang yung inaanak ko, bakit ang dami nila? Babae nga pala yung inaanak ko. Nagulat ako, ang bilis niyan lumaki. Siyempre pinag-bless ko din yung mga kasama niya para maabutan ko din sila na aginaldo. Pagpasensyahan mo na nga pala ang aginaldo ni Ninong. Siguro next year madadagdagan ko na yan. Nakakahiya naman kung hindi ko aabutan yung mga hindi ko inaanak. Maraming salamat nga pala sa pagpunta. Kaya lang pag akyat ko, ako naman yung naubusan ng pera. Char. Agad nga pala ako may nabasa. Nag-chat kasi sa akin ang Tisoy Fish Farm. Ngayong araw na daw kasi ako mamimigay ng isda. Agad na nga pala ako naligo at nagbihis. Excited na nga pala ako makapagpasaya ng mga bata. Magmumotor lang pala ako para mabilis. Siyempre kasama ko nga pala si Aling Regina. So paano guys? Tara! Mabuti nilang gumanda na ang panahon. Hindi na rin pumapatak ang ulan. Napakaganda rin ng sunset. Dadaan muna nga pala ako kay Itchang Bunggan. Ibibigay ko na kasi sa kanya ang panghiwa ko ng tinapay. Nandito na nga pala kami sa Purok siyete. May nakasabay din pala akong isang vlogger. Siya nga pala si Papa Henry. Nandito na rin ako sa Tisoy Fish Farm. Ngayon pa lang nagpapasalamat na ako. Ngayon kasi ang araw na mamimigay tayo ng one thousand pieces na isda. Grabe guys, ngayon pa lang nag-iisip na ako kung paano uubusin to. Excited na rin ako para ipamigay to sa mga bata. May bigla rin pala akong naalala. Yung first time ko nga pala mag-alaga sa video ko, nag-million views. Hindi ko naman akalain na tatatak to sa mga bata. Kahit saan kasi ako pumunta dito sa amin, ang laging bukang bibig nila sa akin, pahingi ng isda. Nagbabalot na nga pala ang may-ari. Siyempre para mabilis matapos, tumulong na ako. Balloon molly nga pala yung pamimigay namin. Iba't ibang uri nga pala to ng molly. O diba guys, ang gaganda. Nahihilo na nga pala ako sa dami. Big big shoutout din pala kay Jordan. Maraming salamat nga pala sa kanya kasi tinulungan niya tayo. Sa wakas natapos na kami sa pagbabalot. Sampung pirasong isda nga pala ang laman ng bawat isa. Sa mapagbibigyan ko nito, kayo na bahala sa pagkain at aquarium. Maraming maraming salamat po pala ulit sa Tisoy Fish Farm. Wish ko lang sana magkasya to sa motor ko at huwag mabutas. Nakaredy na nga pala kami ni Aling Regina. Hindi na nga pala kami lalayo. Kasi guys, dito sa barangay namin may mga batang gusto mag-alaga ng isda. Big big shoutout nga pala sa mga batang to. Sila nga pala yung unang napagbigyan natin ng isda. Sana lang mapalaki at maalagaan nila ito ng ayos. Maraming maraming salamat nga pala sa suporta. Mag-iingat kayo at huwag kayong lalayo. Salamat nga pala sa panonood ng video ko. Mapunta naman tayo dito sa kabila. Grabe guys, napakaraming bata.
Machonurin! Idol! Idol! Salamat, Idol! Idol! Salamat! Salamat, Idol! Salamat, Idol!
Guys, hindi lang pala to pambata. Pwede rin to sa matanda. Kitang-kita ko sa mga bata ang labis na kasiyahan. Dito guys, malayo pa lang kami, may humahabol na. Sinabihan ko din kasi sila na ngayong araw ako mamimigay ng isda. Natutuwa nga pala ako sa mga batang ganito. Kahit kasi sa maliit na bagay napapasaya ko sila. Grabe guys, napakarami nga palang pumila. Natatakot nga ako guys, baka magkaroon ng stampede. Char. Ayan guys, nabigyan ko na silang lahat.
Thank you po!
Maraming maraming salamat din sa pagsuporta kay Boy Machonurin. Kaya lang may nakita akong batang hindi masaya. Binigyan ko na rin siya ng isda para mapalitan ng ligaya. Hindi kalayuan guys, meron din pala mga bata dito. Nung una nag-aalangan pa sila, kala nila may bayad.
Salamat po. Ito, nagbablog.
Binigyan ko na rin pala si tatay. Mag-aalaga na rin daw siya ng isda. Sana po sa ganitong paraan napasaya ko kayo. Maligayang Kapaskuhan nga pala sa inyong lahat. Tapos guys, habang traffic namigay na rin pala ako. Nakarating na nga pala ako sa Purok singko. May nakita ako mga batang naglalakad. Matagal na nga pala silang humihingi ng isda. Pasensya na kung ngayon ko lang kayo napagbigyan. Hindi kalayuan, may nakita pa ako mga bata. Nakakatuwa lang kasi mukhang excited sila. Huwag nga pala silang mag-alala. Lahat nga pala sila ay mabibigyan ko. Alam nga pala ng batang to ang trademark ko. At syempre hindi pa natatapos dito ang lahat. Maraming laman pa kasi itong nasa plastic ko. Humabol pa nga pala si ate. Shoutout nga pala kila Alex. Dito naman ako mamimigay sa village namin. Napakaraming bata na rin kasi ang nag-aabang. Halos araw-araw na kasi silang pumupunta sa bahay para makahingi at makapag-alaga ng isda. Ngayon eto na yung pagkakataon ko para makapagpasaya dito sa village namin. Sana lang din huwag kayong magsawa sumuporta kay Kuya Boy Machonurin nyo. Magandang alagaan nga pala tong Molly. Kasi guys, hindi nga pala siya high maintenance. Kahit kasi walang oxygen at filter, mabubuhay na to. Sa wakas guys, paubos na rin pala yung nasa plastic ko. Kahit nga pala yung mga batang ayaw mag-alaga ng isda, binigyan ko. Char. Eto nga pala yung dalawang batang huli mabibigyan ko. Ayan guys, naubos na yung one thousand pesos na isda. Kaya naman agad na kaming umalis. Nakaramdam kasi kami ng gutom. Naisipan namin na kumain dito sa Centro Mall. Siyempre kasama ko si Aling Regina. Naglalaway kasi ako sa biryani. Guys, sa totoo lang paborito ko nga pala tong biryani. Nabalitaan ko rin na masarap daw pala ang manok nila dito. Kaya naman nag-order na ako ng dalawang piraso. Meron nga pala silang dalawang klaseng biryani. Merong beef biryani at chicken biryani. Paborito rin pala to ni Aling Regina. So paano guys, kain nga pala tayo. Nakakagutom nga pala yung maghapon. Okay lang yun guys kasi marami naman tayo napasayang mga bata. Salamat din pala kay Aling Regina. Hindi ko nga pala magagawa ang lahat ng yun kung wala siya. Nagulat ako sa in-order kong manok. Mas malaki pa kasi to sa chicken ng Jollibee. Hindi lang yun guys, magkalasa pa. Char. Kaya naman si Aling Regina parang nasa commercial. Maraming maraming salamat din pala kay Tisoy Fish Farm. Kung gusto nyo din mag-alaga at bumili ng isda, P M nyo lang yung page nila. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!